Ganun na nga po, Your Honor.
Oh, so,
Mr. Chair.
Kasi makanganib, hindi po kakayanin ng konsensya ko, Your Honor, kapag kami nangyaring masama doon sa confidential informant.
ganun pala. So, ganito ngayon, at stake yung credibility mo, kredibilidad mo. Dahil you are testifying before this committee. Bakit hindi mo pa sabihin yung pangalan ng informant na yan? Otherwise, dudurugin at dudurugin ka talaga sa tao na masisira yung kredibilidad mo dahil nga hindi mo masabi ang informant mo.
Your Honor.
Parang out of thin air, lumabas yan dahil wala kang informant na matuturo.
Your Honor.
Mr. Chair, if I may first. Mr. Chair.
Yes, go ahead, Senator Jinggoy.
Maliwanag na maliwanag po, Mr. Chair, na itong ating resource person ay nagsisinungaling. Bakit? Unang tinanong ko sa kanya nung nakaraang hearing kung sino yung confidential informant niya, ang sagot po niya sa akin o sa atin, hindi niya kilala. Ngayon po, nung tinanong niyo siya, meron daw, pero baka masabit. Tama po ba ako? So, ibig sabihin, meron siyang confidential informant na ayaw niyang pangalanan. Ngunit nung nakaraang hearing, sinabi niya sa atin lahat na hindi niya kilala. Eh di talaga napakasinungaling nitong taong ito.
Your Honor, Mr. Chairman, pwede sa po.
Yeah.
Wala po akong sinabing hindi kilala. Hindi po matandaan.
O hindi mo
Hindi po iba po yung hindi kilala kaysa doon po doon sa hindi matandaan. Your Honor, ito po, mahigit isang dekada na po itong kaso na to, itong pagkakaimbestiga ko. At itong confidential informant na nagtiwala ng information na nagdala ng mga litrato na nagtataglay ng mga personalidad na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Base sa kanyang revelation, ito po lahat ay nai-reduce doon sa kanyang deposition.
Kaya nga, okay na yan. Pabalik-balik na natin narinig yan. Pabalik-balik na. Ang atin lang is, sino yung informant? Ako, kung ako nasa shoes mo, if I were in your shoes, na ganito na ako ngayon, na naiipit ako, well, talagang sasabihin ko kung sino yung informant ko. Kung alam ko kung sino yung informant.
Your Honor, kung natatandaan ko man yung pangalan niya, hindi ko pa rin po talaga ipagkakaloob dahil po hindi kakayanin ng aking konsensya kapag may mangyari sa kanya. Your Honor,
Well, I can give you the assurance that the Senate will protect him or her. Kung sino man siya. Sige, huwag kang mag-alala. Sabihin mo, we will protect her. Hindi siya mapapano. Sabihin mo lang pangalan.
Your Honor, classic example na nga po yung ginagawa sa akin. Ako'y investigador lamang doon sa kaso. Hindi po ako akusado. Ngayon po ako po'y nakakaranas ng talagang pangano sa aking pagkatao. Yung pakayang confidential informant.